For today's video mga ka-Frenzy, tayo po ngayon ay magaluto ng sinigang sa rambutan. At dahil nga po panahon na naman ng tagrambutan ngayon ay naisipan po natin na ari ang ating agawing pang-asim. At yung medyo hilaw-hilaw nga po yung ating alagay sa ating alutuing sinigang. At dahil nga po tayo'y nangunguha na din laang ay kuhanin na rin po natin yung mga hinog. At pag po baya naman ay hindi natin pinanguha ay nauubos na mga malalaking ibon. Ay yung nakain pa naman po din ng malalaking ibon ay nako ay napakalalaki ng ngipin. Ay buti na laang po baya naman at yung tatay ko ay makamasipag magtanim ng mga halaman nung nabubuhay pa. At ang lagi po baya namang inasabi sa amin na ay makamaigi din kayong may ating-ating alain ay nako ay makatotoo nga ni naman. At yanong sakit nga po ng aking liig katitingala at yanong purol po baya naman ng kawit. At yung mga napanguha nga po nating mga hilaw ay hindi po yan masasayang at yan po ay asama natin sa pang-asim. At madami-dami nga din po yung ating mga napanguha at nakapuno po tayo ng isang basket. At may pangsigang na nga po tayo, meron pa tayong panghimagas. At makamasarap nga din po aring inagawang pangsigang dahil nga po ari ay maasim-asim at medyo matamis-tamis. At kung yung iba nga po ang inagawa nila ay sinigang sa bayabas, tayo naman po ay sinigang sa rambutan. Pwede nga rin po ari sa hipon at saka po ay sa karne, pero yung alutuin po natin ay sinigang na bangus. At magsalang na nga po tayo ng tubig sa kawali. At ilagay na nga po natin yung ating hiniwa-hiwang sibuyas pati po ay kamatis. At habang nagaintay nga po tayong magpakulo ay kumuha po muna tayo ng talbos ng kamote. At yung agawin nga po nating panglahok sa ating sinigang ay yung mga tanim laang po nating mga halaman dito sa ating bakuran ng kubo. Para po baya naman ay hindi na tayo mabili. At kahit nga po anong ilagay natin sa ating mga alutuin ay hindi na po yan makakapagreklamo. At mas magareklamo pa po dyan ay yung ating mga apakainin. At dahil nga po may tanim din tayong kalabasa ay samahan na rin po natin yan ng talbos. At kung may mga tanim nga po kayong kalabasa ay tanggalan po ninyo ng talbos para po yan ay bumunga. Yan po ang turo sa akin ng mga matatandang kupong-kupong dini sa amin. At wala naman pong mawawala kung tayo ay maniniwala pa minsan-minsan. At wala nga po tayong alagay na sitaw dyan dahil nga po tayo ay hindi makapagpabuhay ng sitaw. At nakakailang beses na nga po akong magtanim pero talaga naman pong hindi ako makabuhay gawa nga po ng inatuka ng inatuka ng mga manok. Itinigilan ko na nga po ang pagtatanim. At baka po pag ako'y naiyamot, lahat po ng mga alaga naming manok ay aking matinola. Bali nga po ang rambutan na binalatan natin dyan ay hindi masyadong hinog na hinog. Para po pag nilagay natin sa ating sinigang ay medyo maasim-asim. At kung gusto nga po ninyo ng maasim ay isama na rin po ninyo yung balat, charot lang. Ay damihan nyo na lang po ng medyo hilaw na rambutan para po ay talagang maasim-asim. At isang pirasong bangus nga lang po yung ating alutuin dyan dahil ari naman po ay malaki. Kung ayaw naman po ninyo ng bangus ay pwede naman po ang hipon kung kayo ay medyo mayaman-yaman. Dahil kanina pa nga po ari nakulo ay ilagay na po natin yung ating hiniwa-hiwang bangus. At ilagay na nga din po natin yung okra pati po ay talong. At takpan nga lang po natin yan ng saglit. At ilagay na nga po natin yung itlog ng pugo ay este yung ating Binalatan palang rambutan. At ilagay na nga rin po natin yung talbos ng kamote at saka po ay talbos ng kalabasa. At dahil nga po medyo natatabangan pa tayo ay lagyan po natin yan ng kaunting patis. At takpan laan po natin saglit para po ay hindi malabog yung ating mga nilagay na gulay. At ayan na nga po, luto na ang ating sinigang sa rambutan. At ilagay na nga po natin dito yan sa mangkok para po ay malantakan na. Ay ayan, ang sarap higupin ng sabaw na ri at panigurado, dagnas pawis na naman tayo. Ay ari man din, sabaw palaang ay ulam na. Ay talaga naman pong napakasarap higupin ng sabaw at medyo maasim-asim at matamis-tamis. Tapos ay nilagyan pa po natin ng dalawang siling maanghang. Ay nako, ay talaga naman pag hindi tayo nagdagnas pawis na re, ay awang ko laang. Tapos yung mga nilagay po nating gulay ay talaga naman pong matamis-tamis din at talaga namang mga sariwa. At tamang-tama nga laang din po ang ating pagkakaluto dahil nga po ay medyo malutong-lutong ang mga gulay. Ay kasarap naman po talagang sakmalin ng sakmalin pagkaganare. Ay ang hindi nga laang po natin masakmal ng masakmal ng maigi ay ari pong bangus at baka po tayo ay matinik. Ayan, ang sarap po ba yan naman talaga ng gulay at makamalutong-lutong ay makain din po tayo ng kamatis, baka po tayo ay sakaling kuminis. Ay talaga naman pong taob na naman ang isang platong kanin at isang mangkok na ulam. Ay ano pa naman, busog na naman ang anak ng inay. Ay sa laki baga naman ng kutsarang ginamit ay pag hindi pa naman nabusog. At pagkatapos nga natin kumain ay makamasarap aring panghimagas ang ating mga natirang pinanguhang rambutan. Ay buti na laang talaga at nagtanim ang itay. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!